What a wonderful
Good morning! Ay, kaya pala hindi ko pala na-press ito. <laughs> Sige naman naghulat ni Choco. Kaya pala hindi huminto yung elevator kasi hindi ko siya na-press. Nakalimutan ko maglagay ng sunscreen. Ano to? Bakit parang may... Ayan na. Oh, walang tao. Oops! Iwan. Ay! Butang ko na sa mga atubangan, no? You want. Hindi na siya. Baby! Naughty! Maayong buntag. Mahangin pa rin siya. Oh my gosh, Choco. Ara may mga ni Choco karon no. Tingnan natin. Di kami iikot sa ano, sa may Kerry Hotel. May ano dito, under construction siya pa kana. Init ang gud kaayo, uy. Na under construction siya. Pwede as paano siya. Meron siya upuan kanang playground nga naa siya. Lingkuranan sa babaw ba? Pwede ka man mo tan-aw. Kani kay murag CR na siya. Oh, toilets gid siya, mga toilets na. Daghan kay toilets. Then limpyo pud siya. Didto og kani duha siya nagatbang. Mas lalo na gini mo daghan ang magtambay diri. Kerry Hotel. So naa ni siya atubangan sa Kerry Hotel.
Kana ay park. Dito sa kabila, under construction po siya. Paduol ta diri kay naay wifi. Naay wifi diri sa area. Ay. Then, mao na siya ito bang ano din ang likod ng ano ba? Mao na siya, no? Then, diri ko sa Starbucks. Nindot mo tambay dira. Wala may nakabutang nga bawal ang iro. So, mostly bawal ang iro diha. So, ari lang to diri sa may dagat. Atubangan ra pud siya sa kuan. Ferry station going to North Point. Kani po dir dapita ferry station going to Central. Oy. No, Choco, let's go. Tara. Pauwi na kami. Malakas pa rin talaga ang hangin.